Ang nanay ko naman po, kapitbahay nyo lang dito, diyan sa San Francisco de Malabon nung araw, na ngayon, General Trias. Natatandaan ko, alam nyo yung ilog? Yung ilog na yan, diyan ako muntik mamatay. Alam nyo, five years old ako noon, I think five or six years old, nagbabakasyon ako diyan, kasama ko yung aking pinsan. Eh, naligo kami sa ilog, hindi pa ako marunong lumangoy. Abay, napunta ako sa malalim, eh siyempre, malulunod ako. Hindi ako makalangoy. Nataranta yung pinsan ko, marunong siya lumangoy, pero pumunta sa pangpang, hindi alam ang gagawin. Alam nyo, nung lulubog lilitaw yung aking ulo, alam nyo, pagtingala ko sa langit, ito, very vivid ito, napakalinaw sa aking isipan. Nakita ko mga anghel, kumakanta. Kaya pag binabalik tanaw ko yung pangyayari sa aking buhay na muntik na ako mamatay, alam ko talaga may langit.